Naturalization because yung nasabi ho ni Senator Bato, yung kanyang karakter, eh, talagang kapuri-puri po. No, kahit po sa PBA, hindi ko na lang babanggitin yung pangalan, yung mga kilalang mga so-called enforcer, ang sabi, eh, hindi namin masaktan si Brownlee kasi napakabait, hindi namin kayang konsensya. Ganun ho yung kanyang reputation. No? At sa Gilas po, kahit po walang kasiguruhan kung ma-approve, hindi ma-approve, noong pang umpisa, nagsabi siya sa kanyang Ginebra coach Tim Cone, nung isinama ko si Tim Cone sa coaching staff ng Gilas, sinabi niya, "Coach, I want to practice with the boys so I can help them prepare for international play." Kasi naintindihan ho niya, pag ang ensayo kasama yung katulad niyang malaki at pang-international, mas mahahanda ho yung mga locals natin. So, ganun hong katino ito, ika nga. Kaya marami pong salamat.
We will reserve the last question to Mr. Brownlee. My dear colleagues, may tanong po kayo kay Mr. Barrios, Mr. Attorney Francis Barrios.